Good afternoon guys. Ayun guys, ang lalapit na ng bunga ng mangga. Yan o. Ayan guys, pero marami ng ano, marami ng bawas to. Ayun o. Asa na yung mga malalaki? Ayan o. Yun, kabila. Sa baba. Yan, ngayon meron na tayong ano. Meron na tayong lalagyan guys. Ito ang pupunuin natin. Pero kahit hindi naman gaano kapuno, pagpipilian ko. Pagpipilian, yung iba ay pamimigay. Yung iba dadalhin sa opisina. Dadalhin sa opisina ang iba. Yan guys, abang-abang guys. Ayan, pag makuha na, pag may marami na tayong nakuha, may lalagay natin ito, dudugtong-dugtong na lang natin. Ito na guys ang nakuha natin. Sobra isang daan. Yun o. May halo. Nabasag yung ano, yung mga nalaglag, kinuha ko na rin para kuhan. Ngayon lang naman siya nabasag. Mahigit isang daan, ayan pa oh. Yan, naka-prepare na yan. Safety na yan. Ayan guys. Ito, ito ang tamang-tama na ano, maniban. Naunahan na nila. Marami na silang nakuha. Hmm. Yan guys, pasilip sa ating mangga. Kaso nasira yung ano, nasira yung nasira yung panungkit ko, kailangan ayusin. Nabali yan ah. Nabali. Luma na rin kasi to. Gawa ako ng panibago. Hanger ito, hanger. Yan, babaguhin ko to. You know. Maganda kasi pag matibay, iikutin lang. Card yan. Ah, ito yung ito kay Ate Jean. Bigyan ko si Ate Jean mga fifteen piraso. Ito, ano to? Ito pang ano to? Pang sting. Pang sting ni Rickman. Yan o. Ito, sa halaga isang daan. Pwede na to. Yan. Yun o. <laughs> Pinili guys. Yan o. Yan. Sa ito, sa busing ni Ami. Yan o. Nag ano yun, nag-request. Yan. Pero yan.
Ito dadalhin sa opisina. Yan, dito sa bahay sila na mag ano, bahala mag maghati-hati niyan. Ito ang laki oh. May nahalo, malaki. Yung iba naman sobrang liit. Ito, ang liit. Hindi, basag. Pero ngayon lang yan. Yan guys, dito na lang guys. Pasilip sa ano, pero marami pa, you know. Hindi na makita. Madilim na. Madilim na guys. Baka bukas uli. Kaya sa makalawa. Dito baka meron mga ano, tumalsik. Ayun, may tumalsik. Oo, ngayon lang. Ngayon lang guys. Tingnan natin dito sa ilalim ng ano. Ayun, may isa. Ngayon lang. Yan o, malaman kasi pag ngayon lang. Ito ang mga luma. Yan o, malambot na. Ang dalawa. Ito, ah, luma. Ito. Mga luma. Ayun o. May dagdag, hindi nabasag. Hindi nabasag guys. Sa ano, sa bakante. Tingnan ko sa bakanteng lote. Uy! Ito. Ayun, may nalaglag dito guys. Yun o. <laughs> Ay. Ayos, may nadagdag. May nadagdag dito tumama. Kaya hindi nabasag. Sa ano, winalis. Ito. Ah, wala na. Nakuha na ni Rose. Kanina. Ayan guys. Ayun, may isa pa. Yun o. May isa pa. Ayun, balikan ko na lang. Ayun. Dagdag, dagdag. Hindi nasira kasi tumama sa lupa. Ayan, balikan ko yung isa. Balikan ko yung isa. Tingnan ko nga. Oh, bago nga. Ayun, ayos. Dagdag uli. Yan, puntahan ko sa labas. Ayun, may isa. Parang may sira. Sira yata ito. Tingnan ko sa labas. Tingnan ko. Yan guys, meron dito.
Ah, wala na pala. Ah, di, nandun na mi. Wala na pala, guys. Hmm, may bago. May bago din dito guys. Ah, wala na. Isa lang. Hmm, may bago. Yun lang. Dalawa lang. Hmm. Malalaman kasi pag bago. Hi.
Kay ano ko sana yung dalawang kay Billy. Wala na pala siya dito.
Hi. Bimbi girl. Hello. Ito, anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Mac. Mac, Mac, Mac.
Mac. Hi, Mac. Good boy. Oh, good boy. Yay. Ayan guys, nadagdagan. Nadagdagan. Ha? Hmm, bigat na. Hmm, bigat na. Sobra isang daan. Sobra isang daan. Ayan guys, pasilip sa ano. Ito, pasilip din nung alaga nila. Iyon na. Thank you for watching guys. Bye bye.
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.